Ah, mga idol, gawa naman tayo idol ng stabilizer ng Montero. Yan. Ito nga pala idol eh, marami din ang ginawa natin. Yan. Pati malalaking busing mga idol ginawa natin. Ayan siya. Ito idol, binidyohan ko rin ito paggawa nito. Pati hanggang sa pagkabit. Yan. Kung gusto nyo pong mapanood mga idol ang ating paggawa nito mga idol eh, abangan nyo na lang po mga idol sa aking upload. Ito naman idol, gagawin natin, maluwag na. Dalawang piraso. Yan. Ito idol yung hiniwa ko gawin. Sakto na to sa dalawa. Hatiin lang natin. Ito mga idol, ah, pantayan pa natin yan. Saka natin butasan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong panonood sa aking video, sa inyong suporta. Yan, dahil po sa inyong mga idol eh, malapit na tayo mag four hundred thousand followers. Mga idol. Kaya walang katapusang pasasalamat ko sa inyo mga idol at sa ating mahal na Panginoon. Dahil binigyan tayo idol ng biyaya, siksik liglig. Ayan. Shout out nyo lahat mga idol. Ito mga idol, butasan na natin. Ito mga idol, at magbutas na tayo mga idol. Ito idol, kahit hindi siya pantay, ano natin, paghiwa. Ito na mga idol. Pinuhitan natin mga idol para makuha natin yung sukat.
Huwag natin ginuhitan sa clamp. Lalagyan pa natin ng lock din. So idol. At ito idol eh, bibidyohan natin hanggang pagkabit. Yan. Kung gusto nyo po idol na mapanood hanggang pagkabit idol eh, yan. Tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. Antayin natin mga idol, mukhang tagilid siya. Mga idol, at kinisin natin ng kunti. Ayan. Ito idol yung dati niya. Ito yung gagawin natin. Lagyan lang natin ng lock. Lagyan naman natin ng lock mga idol. Ayan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Pampalay proper po. Ayan, P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Ayan mga idol. Ito idol, kakapalan ko to para pag hinigpitan natin, ipit na ipit siya. Wala talaga siyang galaw. Hindi natin gayahin yung taas nung dati niya. Kaya ito idol, kaya pag kinapala natin to, hindi ito niya idol, hindi pantay. Kasi yung kabitan niya, hindi pares tornilyo, nakalak lang dito. Bawas pa tayo.
Ito idol, pangalawang gawa na natin to kasi natapos ko kaagad yung una kong gawa, naka-schedule din. Umaga pa natapos kaya tinawagan ko na to si boss dahil nagmamadali din siya. Ka-schedule din to. Dapat sunod Sabado pa to mga idol ang schedule nito. Eh malapit lang siya dito sa shop ko. Tinawagan natin kanina. Tapos ko gawa nung L three. Kung pwede siya ngayon, ayun. Pumunta siya mga idol kasi nga sunod Sabado pa siya. Para hindi na siya maghintay. Siya mga idol at taasan, bawasan pa natin ng konti. Kung mapapansin nyo dito mga idol, dito pantay yung aking ano. Yan. Para yan doon na idol sa kabitan. Ah, pala idol, ay bibiyakin pa natin yan. Dito naman tayo magbiyak. Dito na lang para pag hinigpitan na idol eh, ipit siya. Tanggalan ko pala muna idol ang kanto para medyo maganda tingnan. Ay siya mga idol, hindi siya pantay. Ayan po mga idol, ang ating finished product. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan mga idol, at kung gusto nyo po makita idol iba-ibang busing ng sasakyan, lahat ng sasakyan idol eh, ginagawa natin yan. Subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo sa ating video. Pasensya na kayo idol at medyo bulol-bulol na tayo. Yan. Subukan natin ikabit mga idol. Yan na idol, kabit na natin. Yan. Para makita nyo na idol ang ating finished product. Hmm. Tinapalan ko yun mga idol para lapat talaga siya. Kapag higpitan natin idol ano, mapipres. Sumobra sa kapal tayo mga idol ah.
Mga idol, at malapit na tayong matapos mga idol. Kita na lang natin. Okay. Ito na mga idol at isip na. Kabilaan to mga idol. At ito na idol ang ating finished product. Ayan siya mga idol. Oh. Ayan idol, mano yan. Kumbaga makita mo maluwag kasi na-press na dito mga idol, lumabas na yung guma o mix pan. Pero yung gitna nito idol talagang press na press yan. Ayan siya. Oh. At yan mga kinabitan natin mga idol yan. Yan idol yung binidyohan ko, yung pinakita ko sa inyo kanina, ang bakal na tatlo. Yan siya, pa, mahaba siya, tatlo. Ayan. Ayan siya idol, ang kabuuan yan. Yung ginawa ko kanina. At ang kabila naman mga idol, ang ating gagawin. At alas singko na ng hapon. Medyo gabihin tayo ngayon mga idol. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. At ingat po tayo palagi mga idol. God bless you po sa inyong lahat mga idol. Ayan siya mga idol yung ating pinalitan. No? At ang kabila naman ating tatanggalin.